Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Bawat araw, ang mga gawa at pag-iisip ng lahat ng tao ay isinasaalang-alang niya. Kasabay nito ay naghahanda para sa kanilang sariling kinabukasan. Ito ang landas na dapat tahakin ng lahat ng mga buhay at aking itinalaga para sa lahat. Walang makatatakas dito at walang ginawang mga eksepsyon. Hindi mabilang ang mga salitang aking binanggit. At bukod dito'y gumawa ng napakaraming bilang ng gawain. Araw-araw aking pinanonood habang ang bawat tao ay tinutupad ang lahat ng dapat niyang gawin, alinsunod sa kanyang katutubong kalikasan at kung paano ito umuusbong. Walang kamalay-malay, marami nang tumahak sa tamang landas na aking itinalaga para sa paghahayag ng lahat ng uri ng tao. Aking nailagay na ang bawat uri ng tao sa iba't ibang mga kapaligiran, at sa kanilang lugar, ang bawat isa ay naghahayag ng kanyang mga likas na katangian. Walang sinuman ang nagbibigkis sa kanila. Wala ni isa mang umaakit sa kanila. Sila ay malaya sa kanilang kabuuan at lumabas na natural ang kanilang naihahayag. Mayroon lamang isang bagay na nagpapanatili sa kanila, at iyon ang aking mga salita. Kaya nga, ilang bilang ng mga tao ang labag sa kaloobang binabasa ang aking mga salita, upang ang kanilang katapusan ay hindi maging isa ng kamatayan. Ngunit hindi kailanman isinasagawa ang aking mga salita. Sa kabilang dako, nahihirapang tiisin ng ilang tao ang mga araw na wala ang aking mga salita para gabayan at matustusan sila. Kaya natural nilang pinanghahawakan ang aking mga salita sa lahat ng oras. Habang ang panahon ay lumilipas, sa kanila natutuklasan ang lihim ng buhay ng tao, ang hantungan ng sangkatauhan at ang halaga ng pagiging tao. Ang sangkatauhan ay hindi hihigit dito sa presensya ng aking salita.
At hinahayaan ko lang ang mga pangyayari na matapos na natural. Wala akong ginagawa upang pilitin ang tao na mabuhay sa pamamagitan ng aking mga salita bilang pundasyon ng kanilang pag-iral. Kung kaya, ang mga taong hindi kailanman nagkaroon ng konsyensya o kahalagahan sa kanilang pag-iral ay tahimik na inoobserbahan kung paano nangyayari ang mga bagay at pagkatapos ay mapanghas na isinasantabi ang aking mga salita at ginagawa ang kanilang gusto. Nagsisimula silang mapagod sa katotohanan at lahat na nagmumula sa akin. Bukod dito, sila'y napapagod sa paninirahan sa aking tahanan. Ang mga taong ito ay pansamantalang nanunuluyan sa loob ng aking tahanan para sa kapakanan ng kanilang mga hantungan at upang makatakas sa kaparusahan, kahit na sila ay naglilingkod. Ngunit hindi kailanman nagbabago ang kanilang mga intensyon, maging ang kanilang mga pagkilos. Higit pa nitong hinihikayat ang kanilang pagnanais para sa mga pagpapala, para sa nag-iisang daanan sa kaharian kung saan maaari silang manatili ng walang hanggan at maging ang daanan sa walang hanggang langit. Lalo pa nilang hinahangad na mas mapabilis ang pagdating ng aking araw. Mas lalo nilang nararamdaman na naging isang balakid ang katotohanan, isang sagabal sa kanilang daan. Hindi na sila makapaghintay na tumapak sa kaharian upang tamasahin magpakailanman ang mga biyaya ng kaharian ng langit nang hindi nangangailangang hanapin ang katotohanan o tanggapin ang paghatol at pagkastigo, at higit sa lahat, nang hindi nangangailangang manirahang sunod-sunuran sa aking bahay at gawin ang aking utos. Ang mga taong ito ay pumapasok sa aking bahay, hindi upang tuparin ang isang puso na naghahanap ng katotohanan o upang gumawa ng magkakasama sa aking pamamahala. Naglalayon lamang silang maging isa sa mga taong hindi wawasakin sa susunod na kapanahunan. Kaya ang kanilang mga puso ay hindi kailanman nakilala kung ano ang katotohanan o kung paano tanggapin ang katotohanan.
Ito ang dahilan kung bakit ang mga naturang tao ay hindi kailanman isinagawa ang katotohanan o natanto ang matinding lalim ng kanilang kasamaan. At gayunpaman ay nakatira sa aking tahanan bilang tagapaglingkod hanggang sa wakas. Sila ay matiyagang naghihintay sa pagdating ng aking araw at walang kapaguran kahit nalilito na sila sa paraan ng aking gawain. Hindi mahalaga kahit gaano man ang kanilang naging mga pagsisikap at kung ano ang halaga na kanilang ibinayad. Wala sa kanila ang makakitang sila ay nagdusa para sa katotohanan o nagsakripisyo para sa akin. Sa kanilang mga puso, hindi nila kayang hintayin na makita ang araw na wawakasan ko ang lumang kapanahunan. At bukod pa rito, balisa nilang ninanais alamin kung gaano kadakila ang aking kapangyarihan at otoridad, na kung saan hindi nila kailanman minadaling baguhin ang kanilang sarili o hinanap ang katotohanan. Mahal nila ang nakapapagod sa akin at napapagod sa minamahal ko. Nananabik sila sa bagay na kinapopootan ko, ngunit kasabay nito ay natatakot na mawala ang mga bagay na aking kinasusuklaman. Nakatira sila sa masamang mundong ito, ngunit hindi kailanman nasuklam dito at natatakot na masidhi na ito ay aking wawasakin. Ang kanilang mga layunin ay magkakasalungat. Nalulugod sila sa mundong itong aking kinapopootan. Ngunit hinahangad din na wasakin ko sa lalong madaling panahon ang mundong ito. Sa ganitong paraan, sila ay patatawarin sa pagkawasak at gagawing mga Panginoon na mga susunod na kapanahunan bago sila malihis mula sa tunay na landas. Ito ay dahil hindi nila minamahal ang katotohanan at napapagod sa lahat ng nanggagaling sa akin. Marahil sila ay magiging masunuring tao sa maikling panahon para sa kapakanan na huwag mawalan ng mga pagpapala. Ngunit ang kanilang di mapakaling pag-iisip tungo sa pagpapala at ang kanilang takot sa pagkapuksa at pagpasok sa lawa ng nagniningas na apoy ay hindi kailanman maitatago.
Habang papalapit ang aking araw, unti-unting lumalakas ang kanilang pagnanais. At mas malaki ang kalamidad, mas lalo silang walang magawa. Hindi alam kung saan magsisimula upang mapasaya ako at upang maiwasang mawalan ng mga pagpapala na matagal na nilang inaasam-asam. Kapag nag-umpisang gumawa ang aking kamay, ang mga taong ito ay sabik gumawa ng pagkilos upang maglingkod bilang pangunang hanay. Iniisip lamang nila na lumusob sa pinakaunahang linya ng mga hukbo. Sobrang takot na hindi ko sila makita. Ginagawa at sinasabi nila ang sa palagay nila ay tama. Hindi kailanman nalalaman na ang kanilang mga gawa at kilos ay hindi kailanman naugnay sa katotohanan at basta lamang pinatitigil at ginagambala ang aking mga plano. Bagaman gumawa sila ng malaking pagsisikap at maaaring totoo sa kanilang kalooban at layuning tiisin ang mga paghihirap, lahat ng ginagawa nila ay walang kinalaman sa akin. Dahil hindi ko kailanman nakitang galing sa mabuting intensyon ang kanilang mga gawa. At mas lalo ko silang hindi nakitang naglagay ng anumang bagay sa aking altar. Ganyan ang kanilang mga gawa sa aking harapan sa maraming mga taon.